Hello, good evening. Meron na naman akong i-share sa inyo. Baka sabihin nyo naman na ano ha, nag, nag, ano ako, nagmamarunong. Hindi ako ano, uh, i-share ko lang kasi sa kakatingin ko ng dashboard ko, chine-check ko kasi lagi yun. Tapos nung pagtingin ko dun sa ano, dun sa, di ba yung may approximate earnings ba yun? Yun, pinindot ko yun. Tapos pag ano ko nun, may na-discover ako na kasi, an, di ba ang dami kong mga sinishare dun sa photos to, dun sa, dun sa story. Kasi pag once na na-invite ka na sa content monetization is ando na yung photos, stories, tsaka yung text, di ba? Tapos, since na na-invite ako, lagi ako nagpo-post ng ano, nag, nagpo-post ako ng dun sa story. Pero, nung, nung nagpo-post ako doon, di ba doon sa ano natin, di ba doon sa, di ba pag nagpost tayo ng reels, di ba? Tapos to doon sa baba may nakalagay na share. Tapos, yun ang ginagawa ko, lagi ako nag-share doon. Pag, pag pinindot mo yung share, may nakalagay doon kung saan mo si-share, sa messenger ba, sa, sa groups ba, or sa story. So, ang ginagawa ko, doon ko lagi sa story. Kasi since na na-invite na tayo sa, doon sa stories na may earnings na, doon ang ginagawa ko. Ano pala, as in, nakailang post na ako, tinitana, tinitingnan ko, zero earnings talaga. Kaya nung daming mga nagpo-post na, na na-invite na sila sa ganito, sa stories, tapos nag-comment ako doon na one time na, ay wala namang earnings dyan, kasi yun nga na, yung sa akin na walang kita talaga. Pero kanina, nag, nung habang nag-ano nga ako, na-discover ko, may dalawa kasi akong video na hindi, hindi yun galing sa reels. May, may dalawa akong video, maiksi lang yun. Yung nag-ihaw ata, na yung nag-ihaw ako at saka yung, yung, yung resibo nung sa school, kung saan ako, saan mag-aral yung anak ko sa senior high. Pinost ko yun. Video yun. Doon ako, doon ako mismo dumaan sa ito. Yan. Diyan ako mismo dumaan sa add, 'di ba sa profile mo yung add story, diyan ako mismo dumaan. Doon ko pinost yung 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 video na yun na yung sa yung nag-ihaw at saka yung yung resibo. Doon doon ako diyan ako mismo dumaan sa ads, add to story. Tapos pagtingin ko kanina, yung dalawang video na yun, na doon diyan mismo ako dumaan, yung dalawang video na yun, may earnings. Hindi siya kalakihan, maliit lang. Pero at least may earnings, di ba? Pero yung galing mismo sa reels na ito, di ba?
'Di ba yan, sa Reels, sa Reels, yan sa Reels ko. 'Di ba sa yan, may share, may share, 'di ba? Tapos pag ipindot mo yung share, may nakalagay share to story or sa group chat, ganon, gan, ganyan. Tapos doon ko lagi sinishare yan sa ano, sa, sa, sa share to story. Pero lahat ng mga sinare-share ko na yun, walang earning, zero. Pero yung dalawang video na yun na yan dun, doon mismo sa add to story, may earnings. So ibig sabihin, doon pala ang tamang way kung, kung para magka-earnings tayo sa stories. O di ba? Malaking ano na rin sa atin kasi sa, sa content monetization, monetization yung photos. O di ba? Doon tayo kumikita ngayon. Sa text, kumikita rin tayo doon. Plus nadagdagan yung stories, o. Hindi yung tatlo na yun. Kung nag-post ka doon yung tatlo na yun, laking dagdag ano natin, dagdag kita yun. Malaking ano na rin sa atin, kahit cents lang yan. Pero pag maiipon yan, makakabili na tayo ng bigas. Di ba? Yun lang. Yun lang ang, ano, yun lang ang ano ko, i-share ko lang sa, ina, sa na-discover ko lang. Ewan ko lang sa inyo, basta sa akin, yun yung nano ko. Yun lang. Thank you for watching.